Yan si Idol. Grabe, dami ng ano. Dami ng tao. Daming vlogger. Yan si Idol natin.
Ang daming vlogger. Vlogger na
Andun si NTV 14.
Ang daming vlogger.
Kalmado lang si Idol Diwata.
Ay, si Mama. May mga tanong pa habang hindi tayo busy. Baka mamaya pag may ginagawa na ako, tapos sabay na naman yung interview.
O pag di pa busy, nanyan na yan.
Pag napagbigyan, sabihin nyo, malaki na ang ulo, attitude.
Ay, karamdam na kami.
Oo, ay naku, bahala kayo.
Mga basher yan, mga basher.
Basta ang alam ko, maganda ako. Tapos.
Oh, yan.
Yan. <laughs>
Pasab din lang sila.
Sikat talaga, ganun talaga.
Ay, sa ano, Batang Quiapo, Diwata. Hanggang anong episode ka doon?
Ayan, wala naman tayong hanggang kung hanggang kailan. Basta ngayon, patuloy pa rin tayo nagpipiping sa Batang Quiapo. Kaya abangan nyo ako dyan. Tuloy-tuloy pa naman. Pag sinabi ni Coco Martin na stop ka na Diwata, doon ka na sa far away. Doon pa natin sa akin. Kasi habang wala pa naman sabi, kaya tuloy-tuloy pa rin tayo.
Yan, pa-picture tayo. Idol, pa-picture naman.
Sige. Asan ang camera mo?
<laughs> Ayan, sa misis.
May camera pala dito.
Thank you. Thank you, Idol. Ayan, nagpa-picture tayo kay ano.
Sige na, sa mood ni Diwata, mag-form na kayo.
Shout out Ryan Vlogger.
Ayun, yun, manakad na.
Ayan na, ayan na.
Kanina pa ito.
Wala. Isa pa, isa pa, isa pa.
Dinudumog talaga si ano, si Idol Diwata, oh. Ayan, cool na cool lang mga lodi.
Ang soft opening natin ay sa 26.
Yun. Wala pa, basta QC.
Naku, abangan nyo kung darating ba si Ivana Alawi, darating ba si Coco Martin, darating ba si Rosmar, darating ba si Bustoyo, darating ba si Alex Gonzaga. So, abangan nyo yan kung sino yung mga guests.
May pa-swimming ba doon?
Yes.
Diwata, open ba yung mga vlogger doon?
Ayaw naman ng sombrero.